Simulan natin sa panalangin. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal at mahabaging Diyos, lumalapit po ako sa iyo ngayon. Dala ang bigat ng aking puso. Panginoon, alam mo ang mga sugat na iniwan ng mga taong nakasakit sa akin. Alam mo ang bawat luha na aking ibinuhos, ang bawat sakit na pilit kong tinatago. Ngayon, hinihingi ko ang iyong tulong. Turuan mo akong magpatawad, hindi dahil sila ay tama, kundi dahil ito ang turo mo sa amin. Linisin mo ang aking puso sa galit, hinanakit at pait. Palitan mo ito ng kapayapaan at pagmamahal na mula sa iyo. Bigyan mo ako ng lakas na pakawalan ng sakit at ng tapang na yakapin ang kapatawaran, tulad ng walang sawang pagpapatawad mo sa akin. Panginoon, humihingi rin po ako ng tawad sa lahat ng aking pagkukulang at kasalanan laban sa iyo, sa lahat ng pagkakataong hindi ko nasunod ang iyong mga utos, sa oras na pinili kong sumuway, sa mga sandaling pinili kong lumayo sa iyo, patawarin mo po ako. Hipuin mo ang aking puso, Panginoon, at linisin mo ang aking kaluluwa. Nais ko pong magbagong buhay at muling mapalapit sa iyo. Tulungan mo akong maging mas mabuting anak mo, mas mapagkumbaba, at mas mapagmahal. Maraming salamat po, Panginoon, sa iyong walang hanggang awa at habag. Sa iyo ko iniaalay ang panalanging ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa buhay, darating ang mga pagkakataon na masasaktan ka, malulumbay, at mapupuno ng hinanakit ang puso mo. Minsan, mahirap magpatawad, lalo na kung paulit-ulit ang sakit na dulot ng iba. Pero kapatid, tandaan mo, sa bawat galit na pinipili mong kalimutan at sa bawat taong pinapatawad mo, mas pinapalaya mo ang sarili mo. Hindi ito para sa kanila lang, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Sa mga panahong tila imposibleng magpatawad, alalahanin mong ang Diyos ay laging mahabagin at mapagpatawad. Tulad ng sinasabi sa Efeso Kabanata 4, Talata 32, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo.
Kapag natuto kang magpatawad, mararamdaman mong unti-unti ring gumagaan ang loob mo. At kung pakiramdam mo ay ikaw naman ang nagkulang o nakasakit, huwag kang matakot lumapit sa Diyos. Alam niyang mahina tayo at nagkakamali. Kung buong puso kang hihingi ng tawad, makakaasa kang diringgin at patatawarin ka niya. Sabi nga sa Unang Juan, unang kabanata, talata 9. Kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, patatawarin niya tayo at lilinisin sa lahat ng ating kasamaan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Kaya kapatid, piliin mong magmahal, magpatawad, at magsimulang muli. May pag-asa palagi sa Diyos. Sa gitna ng sakit na iyong naranasan at ng pagkukulang na nagawa mo, sino ang una mong nais patawarin o hingan ng tawad ngayon habang tahimik kang lumalapit sa Diyos? Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. Ito ay isang biyaya na nagpapalaya sa puso mo at nagbubukas ng pinto para sa bagong simula. At ang paghingi ng tawad ay hindi pagkatalo. Ito ay tanda ng tapang at kababaang loob na hinahangaan ng Diyos. Huwag kang matakot humakbang tungo sa kapatawaran, dahil sa bawat hakbang na yan, mas lalo mong mararanasan ang tunay na kapayapaan. Tandaan mo, ang Diyos ay tapat at mahabagin. Kapag inilapit mo sa Kanya ang bigat ng iyong puso, hindi niya ito tatalikuran. Sa Kanyang oras at sa Kanyang paraan, gagawin niyang buo ang iyong puso at buhay. Kung ang panalangin at mensaheng ito ay tumimo sa puso mo, i-type mo sa comments ang "Patawarin mo ako, Panginoon." Mayroon ka bang taong nais ipagdasal na mapatawad mo o magpatawad sa'yo? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin ang bawat isa at sama-sama nating idudulog sa Diyos ang bawat hangarin ng iyong puso bilang isang komunidad ng pananampalataya. Kung nais mo ng mas marami pang panalangin, pagninilay, at gabay mula sa salita ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. At pindutin mo rin ang bell icon para ma-notify ka sa mga susunod nating dasal at pagninilay. At tandaan mo kapatid, hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay tungo sa kapatawaran at pagbabago. May Diyos na laging handang umalalay at may komunidad na kasama mong nananalangin. Patuloy kang pagpalain at palakasin ng Panginoon sa bawat hakbang ng iyong buhay.